Hi guys, good afternoon. Pasensya. <laughs> Haggard na haggard yung mukha. Yan, nagmamadali na kasi sobrang init. Andito tayo sa Guadalupe Station. Sakay tayo ng MRT going to Ortigas. Yan, waiting tayo ng train. Yan, parating na yung MRT guys. Sakay tayo ng MRT. Dito na tayo sa MRT.
Next station, Boni.
Yan guys. Tawid na tayo ng tulay. Ito po yung Guadalupe. Tapos ng Guadalupe is Boni.
Approaching Boni Avenue Station, kaliwang pintuan po ang magbubukas. Paalala po muli sa mga pasahero, ang pagkain, pag-inom, paninigarilyo at pagkakalat ay mahigpit pong ipinagbabawal sa loob ng tren. Bawal din po muna natin magpatugtog ng malakas sa ating mga gadgets. Maraming salamat po. Boni po ulit ang magbubukas.
Pang. Hi guys, nakababa na ako ng MRT. Maglalakad tayo papunta doon sa Robinson Galleria. Galleria. Tayo. Ito po ang Poveda School guys, Poveda College and Elementary School. Mayroon na pala siyang college. Dati kasi ang Poveda, kinder to grade 6 lang. Ngayon may college na ang Poveda. Sa Poveda na yan, diyan nag-aral si KC Concepcion noon. Kahit makulimlim guys, mainit pa rin. Wala kasing hangin. Makulimlim ang panahon pero mainit. Ito lang yung makulimlim na mainit. Hi guys, ito na pala ang Robinson Galleria, Robinson Ortigas. Pero hindi tayo papasok dyan guys. Dito tayo sa flyover. Tatawid tayo sa kabilang kalsada. Akyat tayo dyan. Hindi tayo papasok sa mall kasi wala tayong pera. Hindi tayo pwedeng mag-ikot na walang pera dahil pag may makita tayong sale, wala. Hanggang tingin na lang tayo kaya hindi na tayo papasok dyan. Bali, didiretso na ako doon sa bahay ng aking busing. Yan.
Saan ba dito tayo sakay papuntang PITX?
Yan guys, akyat tayo dito sa overpass. Noon guys, slim na slim talaga ako dati dahil araw-araw dito ako naglalakad papunta ng trabaho at pauwi. Kaya, yun. Yan. Ito po yung Shrine. EDSA Shrine. Matagal din ako hindi nakabalik dito. Mga 3 months. Yan guys, ito is POEA. Dito pupunta pag papunta ito ibang bansa. Mag-a-apply dyan. Siguro naman nakita na ninyo to sa dati kong vlog. Yan. Para, ayan, may MRT na guys.
Sinama ko na yung
Itong MRT na to is going to EDSA. EDSA Pasay. Yan, yung sinakyan ko kasi papuntang Cubao yun. Ito naman papuntang EDSA Pasay. Yan. Ayun. Okay guys. Lumabas na naman si Haring Araw. End ko ng aking vlog. Bye-bye. Thank you for watching. Pasensya nyo ng ating itsura. Hindi talaga ako nag-ayos dahil iba ang nilakad ko ngayon eh. Walang lipstick, lipstick. <laughs> Pati buhok tinalian lang. Thank you for watching. See you sa aking next vlog. Bye-bye. Bye-bye.